Tactical Predator. Ito po. fifty to sixty shots. Side lever. Silver color ang kanyang receiver. Hindi po na-fold ang kanyang uh, tactical butt. Tingnan po natin. Ayan. Yung tape po niyan, andyan po yung magazine. Diyan ko na po tinetape para hindi po ako naghahanap ng magazine. Ayan. So, dito po tayo. Ayan o. Astig. Ayan po, binaliktad ko na kasi baka mabaliktad pa ng iba. Tactical Predator. Ayan po. Made in Indonesia. Same two seven P S I. point one seven seven caliber. Predator. Alright. Ito pa po ang isang kulay. Ayan. Ang kanyang kulay sa kanyang receiver ay camouflage. Simulan po natin dito. Ayan. Napakaganda. Ganda oh. Astig. Tactical Predator. Oops, dito ulit tayo. Made in Indonesia. Ayos. Lahat po ng Tactical Predator, Tactical Ascara, lahat po ng Indo P C P ay brand new. Wala po akong second hand na binebenta. At kung type nyo po ang mga P C P ko, kindly text me or P M me.
Text lang po, huwag pong tawag sa mobile. Wala po akong C O D or cash on delivery. Video call po muna bago magpadala ng payment. Okay, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Mister Robin Samonte. Alam mo, Mister Robin Samonte, na abang-abangan ko talaga ito. Daming gustong tumingin ito. Dahil bibili daw sila. Hindi ako pwede maka-order ng panibago sa'yo pag hindi ito darating. Kasi gusto ko ipakita sa kanila na talagang legit ka. You know? Wow! Ang ganda naman ito! Talaga naman. Wow! Talaga, Mister Robin Samonte. Order pa ako sa'yo ng mas matindi pa nito. Pag magustuhan ko to, order pa ako ng isa. point one seven seven caliber, four point five millimeter. Maximum fill pressure, two thousand seven hundred P S I. Made in Indonesia. Predator airgun with magazine. Ganda. Wow! Yan o! Talaga naman o. Mister Robin Samonte, andito na. Hahanda na yung mga ano. Yun o! Kaganda. Cute. Cute na cute talaga.